Magandang araw mga katropang maglalado. Narito tayo ngayon sa gulayan sa paaralan. At ibinabalik na namin sa dating pwesto itong mga trellis o balag ng sitaw. Ayan mga katropa, ganyan po ang nangyari dito sa aming gulayan.
Hello.
Ayan, may mga puno ng mangga na natumba sa classroom. At yung ibang mga puno ng sitaw na naandun sa gilid, yun, yung isang linya doon, sayang, namumulaklak na. Nadagaan na ng mga sanga ng mangga.
Ang kungsing.
So yan, kung mapapansin niyo mga katropa, ay buhay pa naman ang ating mga sitaw. Nagkaroon lang ng kaunting mga damage. Yung iba ay namatay, pero marami pa naman ang nakasurvive. Yan ang ginagawa natin ngayon mga katropa. Binabalik natin sa dating pwesto.
Iya.
Yan, para kahit papaano ay meron tayong mapabunga at mapakinabangan dito sa ating gulayan sa paaralan.
Yan, natumba ko na. Papay ng ano ng paa.
Yan, kasama ko rin nga pala yung aking anak na sunod-sunod sa akin. Yan. Samahan ninyo ako mga katropa sa paglalagay ulit, pagtutusok ulit ng mga trellis na ito. Ayan mga katropa.
Painaw ako ng paa.
Yan ang nangyari sa aming paaralan.
Pa.
Medyo makalat pa.
Inaw.
Ayan, oh, naroon may ano, shout out daw. Vlogger din po yan, vlogger. Ayan. Ayan po. Hmm.